Hi everyone! Good day! This is your Miss Universe nineteen eighty-one and this is my Miss Mareng Mar Vlog. So, mali akong tingog. Kaya <laughs> welcome to this video. Nawawala yung mga boses ko kapag ano talaga, pag galing ng isang event, galing ng hosting kasi yesterday I hosted a um, children's party. It's eighth birthday. At nakita niyo naman sa vlog ni Inday kung paano sila na-surprise, paano doon. Basta may clips doon na nag-host ako. So by the way, today is a special day. Lagi na lang special sinasabi ko, no? Kasi um, maganda kasi yung adjective na special, it means that every day is special. We need to be special every day. We need to be positive every day. Even if burdens, uh, we are carrying heavy burdens. <laughs> Drama na. Try lang. And, and of course, andito ako sa canteen because magluluto po sila ng special na putahe. Special putahe, special na pang snack sa ating lahat. At ito ang bilo-bilo. O dito sa amin is binignit. So I remember, every, eh, eh, nakakatikim talaga kami ng binignit, guys, pag ano, pag um, araw ng mga patay, pag um, Semana Santa, ganon. Kasi kasi yun yung mostly na mga handa eh, yung biko, bilo-bilo, sa amin is binignit, biko, suman, puto, yon mga ganon. So yung binignit talaga is for the Semana Santa kasi that's fasting. No, bawal kumain ng bongga because it's a tradition na dito sa amin. So instead of having a rice and a carne and everything, yung bonggang-bonggang kain, we ano lang eat binignit or bilo-bilo as respect sa tradition na nagfa-fasting tayo because that's fasting. Sabi ko chika. <laughs> So, let's go! Kung hindi sila ako hinintay, ngayon nagibubuang ko. <laughs> Ayan. Ayan. Ito ang tinatawag na Sago. Sago Hotel. <laughs> Charot lang. Yan.
Sogo niya.
Ay, Sogo dito dahil.
Sugo.
<laughs>
Ay, gikuan na to niyang.
Uy, kabalo lagi ka. Sige ka kato dato no.
Sige labay.
Ah, galabay lang daw siya. Eh. Yan, so transfer na nila ang kanilang sago kasi kailangan siyang eh, ano na painitan ba palambutin. So kumukulo-kulo na yan. It's, it took um twenty to thirty minutes, taas naman, twenty-five to thirty minutes na pagpa ano diyan, pagpalata. Ayan na. Ay! Ganda na pa ako ako dami. Ay, ganda na siya. So ito, so nanay bula-bula, so nanay ko ano, lubi. Ay, usa man eh.
Parang lubi.
Pasiyo.
Ah, oh, ito yung dalawang piga. Yung pangalawang piga na ano, sa lubi. Gata na lubi. Ah, wow, ang sarap. Meron tayong, saan yung violet? Oh, uh, may ubi tayo.
Obi.
Meron tayong kamote.
Kamote, violet.
Ah, kamote violet, kamoteng yellow. Meron tayong rice. Pilit dito yung rice. Pilit. Oh, may pilit tayo. Yan. And meron tayong yung mga maliliit. Sago din. Sago na siya. Wala tong
Landang, giyabon ni Itsin.
ang sara landang ka ng
Landang, para laot.
ah, pa, usi tawag rin ata sa ato ka ng hey, nalimot ko sa tawag. Basta may landang na papalawot. Mm. Tapioca. No. May patapioca yung maliliit o yon. Ayun, ayun, yun, yung mga maliliit tapioca yan. So, sarap ito guys. Kailangan natin siya nating palatain. First process, pa bukal tayo ay magpapalata tayo ng ating tawag nito, ating pilit bigas. Oh, kamay. And malagkit na bigas.
Malagkit na bigat.
<laughs> Pilit bigas. <laughs> Ayan, so yan, ihalo-halo na natin yan and let it boil. So again ha, ang ginamit po natin is um, nagtubig po tayo and of course yung yung last piga ng ating coconut.
Adi ang niyog, oh.
Ito, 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 ito. Ayan. Ito yung, ayun, ito yung kakanggata, ano, the first piga ng ating niyog. Ito yung ihalo natin sa huli. Hanggang sa huli. Ah, charot lang. Uh, taklo muna kasi ang daming langaw kasi, you know. And let's cook and let's eat mamaya. So sabi ko sa tawagan ako pag malunod na tayo. Ayan. Oh my God. So kailangan talaga salain talaga kasi may mga ano dyan, mga residue, residue na hindi dapat isali sa ano eh. It's bubbling. Yan, yun yung mga sapal. Sapal ang tawag sa amin. Masarap yan sa baboy at sa mga pato. Ah, di sapal tuod. Gibawag na?
Wala na, salipag.
So, di ba gibawag ito sa mga pato? Ay. So,
Kayen.
Hukayin, tapos, oo.
okay, okay. Ano, ano na saging? Gamay na no, kay wala na ginahurot.
Bagi.
Dahil di ay. May mga saging dito guys, hindi na naman maubos. Kaya maliit yung, konti lang yung saging. Dahil dyan. And of course, sa bilo-bilo guys, kailangan, oh, di ba? No, lumapot na siya.
Malapot.
Maano na siya sa tawag nito? Makatas sa lubi. And lalagyan natin yan ng sugar cane. Sugar! It's sugar, kaya para tumamis. Kasi masarap yung anong tamis.
Kundi sa kundi.
Ang tamis na.
Try na nato kay kung tabang siya condense sa tingin.
Oh.
Pagkuras din ang gana ni ko natin. Magkaon nga po ni sila.
Mao gyud. Hindi man i-toppings kay violet man to.
Mm.
Ano to? Ubi-ubi man to.
Na dato.
Ay na diya, ubi nga condense. Pwede ra.
Ano yung mga flavor flavor na condense karon?
Oo.
Yeah.
Mo ba? Oh my God, it's so delicious.
Three.
Ayan, so pwede pa na to siya. So I don't want to kwan. Pero it's O B, guys.
Pwede lang TikTok ako kutsara ko.
So pwede siya i-toppings mamaya kung kukunin na tayo ng kwan. Kukuha na tayo by by bowl or by...
Tamis.
Ano ay daw ko te? Diya sa
Yan
Yan na, wala pa ba sila gagamit? Sige, ana na.
Iko na.
Ana. So titikman po natin, guys. Ang sarap ng bilo-bilo.
Buos na ka siya to. Pura siya.
Ah.
Oh, meron tayong guest dito na broken hearted. Seryoso ba yan?
Oo, nagtuo man gyud sila nga di ko maka-move on ba pero unsaon diay na.
Ah, ngayon ka pala na broken ka pala, hindi pa pala, bago pala.
Hindi, hindi. Dugay naman gyud broken pero karon murag nabalik nibalik na pud ko sa relationship nga kana bitaw kanang nagtuo ko nga mao na gyud siya ba kanang kanang
Broken na po.
Makata, uh, makahil.
feeling bitaw nimo nga murag siya na gyud kay murag and then within uh, sa pamilot sa pagmata nimo nabago ang tanan then
Oh! Yung parang kanta na parang bulang biglang naglaho, ganon.
Kalulimat.
oo. Tapos tapos yung yung sinasabi niya mahal ka niya pero hindi ka kayang panindigan.
Hello. Grabe hugot, grabe hugot.
Ate, grabe kayo, te.
Yung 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 feeling ba na ano yung yung wala wala basta ko na pinipilit na sinasabi na mahal kita pero wala akong value.
<laughs>
Hindi, yung, yung self-worth, yung parang wala, yung, yung antang nito, yung hindi niya nakikita na yung worth mo.
Oo, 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 oo. Tapos sasabihin lang niya na, sinasabi lang niya sa sarili niya, ay, I'm done with you, yung lagi ako naghahabol. Kaya ngayon natututo na ako na, sige, eh, oh, ako na naman, yung- ah, ikaw na naman yung naghahabol.
Ik- ikaw naman magsabi. Bakit siya ba nagpakipaghiwalay sa'yo? Siya nagsabi na I'm done with you?
Hindi, hindi, no, no, we're not yet done, but I'm done.
Ah! Ay!
Ano ano ba ah, anong reason?
Kailan lang ba? Kailan lang ba kayo naghiwalay?
Hindi, hindi pa kami naghiwalay.
I mean, kailan ka lang?
Ah,
Ngayon lang, recently lang yan.
ngayon ako, ngayon lang ako nasaktan yung para bang, yung hindi ko na talaga kaya, yung hindi ko nakukuha yung value, yung effort na lahat binigay mo, pinagpalit mo sa lahat, pinaglaban mo, tapos in the end, parang wala.
Parang, parang hindi worth it lahat ng pinaglaban mo.
Oo, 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 parang, oo.
Parang, ano tag nito? Ilang, ilang taon na ba kayo?
Three years?
Ah! Oh, it's not a joke, ah.
Wala namang third party.
Ayun niya nga.
Kasi, kasi yung iba kasi kaya hindi ka na nabibigyan ng value. Yung value mo hindi niya na-appreciate kasi alam mo kaya hindi ka na nabibigyan ng todong ganun kasi baka mamaya he is very busy comforting others
Kasi na-convert.
No, ah, yung sa kanya lang naman, yung sa kanya actually, yung hindi lang niya masyado pinapakita niya kasi tapos na siya, yung dati siya yung habol ng habol sa akin.
people. Baka kasalanan mo kasi pinapahabol mo siya dati. Tas parang ngayon nagiga.
Tapos, o parang nagsawa na siya sa kakahabol. Tapos ngayon, Na naman yung habol. Tapos yung feeling ba na yung, hindi, pwede naman mapag-usapan, pero yung feeling na pag gusto mong umalis, ay hindi ka na pinipilit, hindi na pero ikaw na naman yung habol na habol, di ba?
Ala! Nawala ng gana, ng lamig na. Oo. Ta parang gumagawa ka ng situation na parang gusto mo umalis muna tapos pipigilan ka niya tapos ikaw napipil mo na, ala, hindi na niya ako pinigilan, parang ibig sabihin,
Tapos sinahatid ka pa, te!
ay! Hinatid ka niya kung saan mo gusto pumunta.
Uwi na ako sa bahay namin, may bahay naman.
Ibig sabihin, it's either na wala na siya ng gana or meron na siyang,
Hindi, gusto ko raw eh. Gusto ko raw umalis. Di, eh, di, oo, di, wow, eh, di, hatid kita.
o baka naman, isipin mo rin, baka isi iniisip din niya na pagod na rin siya siguro na pilitin ka, pigilan ka, tapos ikaw rin naman nasusunod.
Ayun, <laughs> napagod na.
Oh.
Baka siguro pinagbibigyan ka lang niya para walang away. Or pero ikaw naman napipil mo, parang wala ka ng silbi sa kanya.
Hindi, kasi feel ko naman yung love. Actually, yung love, na-feel ko naman talaga. Pero yung value ng isang pagmamahal na tunay na pagmamahal, hindi mo naramdaman. Kasi pag once love mo yung isang tao, kaya